Hi, question natin galing kay Charmay Cabrillos. Naniniwala po ako doon sa sinasabi po up na law of association. Ang challenge po is andito po kami sa probinsya na kung saan kaunti pa lang po ang may resulta. Paano ko po mailalapit ang sarili ko po doon sa mga top earners kagaya niyo po? At sa ngayon, ah, gayon, magaya ko po resulta dahil na kung paano mag-isip. Um, kung nasa malayo ka lugar, di ba nasa Mars ka, kailangan mo na ng spaceship papunta sa Earth. Hindi, joke lang yun ah. Um, ang kailangan mong gawin, yung, tama nga yung law of association. Ah, kailangan mo, ah, una, may mga communication ka sa upline sa mga ibang top earners, especially online, para at least ma-feed ka ng mga magandang information, mag-subscribe ka sa mga wall nila, ah, magbasa ka ng mga bin-, pinopost nila o may mga videos, ganun. Kung may libro ka, maganda rin yun kasi nga, yung experience sa isang tao na successful nasa libro, pag binabasa mo lagi, yung pag-iisip mo gumaganda, nagiging positive. Not to mention na kapag yung ano, natututo ka dun sa mga sinasabi nila, of course, nag-i-improve yung buhay mo. And then also, mag-create ka ng mga grupo o mga kasama mo na same din kayo ng, ah, paniniwala. Just like yung ano, yung mga religion, mga organizations, ganun din ginagawa nila. Pupunta sa isang lugar, magbibuild sila mga tao doon ng pareho paniniwala, and then lalaki siya dahan-dahan. Kasi kung meron ka mga kasama na pareho kayong paniniwala, naglumalaki yun eh, yung belief nyo, and lumalakas lalo. Especially if lagi nyo iniisip positibo, lagi iniisip dreams nyo, na momotivate kayo lagi sa mga ginagawa nyo. So napaka-importante ron na meron ka laging kasama na pareho kayo ng beliefs. That's why ako rin, nung nag-start ako noon, wala naman ako masyadong kakilala na ganun kadaming kumikita na upline. Pero still may grupo ako na pareho kami paniniwala and dahan-dahan kami nag-i-evolve to the point na pare-pareho na kami kumikita malalaki. Pero kung of course wala pa kumikita malaki sa inyo, napaka-importante na meron kang mentor. Okay? So online or offline, kung meron kang kakilala, pwede ka paturo na sa upline mo. Kasi napakahalaga na meron ka upline na nagtuturo sa'yo, nag-guide para mas mabilis. Kasi pwede ka naman kumita din kahit wala ka upline eh. Pero mas mabilis nga lang kung may upline ka kasi. Naituturo sa'yo mga possible na pwede mangyari, ah, mga magawa mo mali, so napo-point out sa'yo, na-adjust mo dahan-dahan yun. So bumibilis yung improvements mo. So yun, napaka-importante yung law of association. Okay? So tandaan mo siya, apply mo. So this is Marco Mallari, Beyond Networking. Bye-bye!